Sila ang pinakadelikado at pinakakinakatakutang hukbo dito sa Pilipinas. Tara, pag-usapan natin. Sa punsod ng Pilipinas, matatagpuan sa gitna ng kagubatan at naglalakihang bundok ang mga Scout Rangers, isang huwaran ng tapang at dedikasyon. Ang mga sundalong ito ay sumasailalim sa lehitimo at pinakanakakapagod na pagsasanay.
My hand's steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already?
Itinatanghal ang kanilang pisikal at mental na limitasyon upang ihanda sila sa mga pinakamahirap na misyon.
Still working, I'm still learning, I'm still searching, finding something, finally turning something positive.
Ang kanilang pangako para sa bayan ay hindi naglalaho at sila ang tinatawag upang harapin ang mga banta mula sa mga rebelde para iligtas ang mga bihag at protektahan ang ating bansa.
I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping shit.
Isa sa mga istoryang nagpapakita ng kanilang katapangan ay ang mapanganib na misyon sa loob ng Sierra Madre.
Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Boss my shit, put me conscious, bitch, that's the consequence.
Ito ay noong nawala ang isang grupo ng mga hikers sa kagubatan na ito.
I got this, I will not quit, man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking.